So ayun guys, at andito tayo ngayon sa aking bahay at meron akong i-share sa inyo na dagdag kaalaman para malaman ninyo, lalong-lalo na about ito sa tungkol ito sa kuryente, lalo na sa mga extension. So meron akong extension dito. So guys, ito makikita ninyo. Ngayon ang nangyari, nag-spark siya. Ayan o, kung makikita ninyo, yung kanyang terminal, ayan, yan terminal ang tawag dyan, sa dalawang ganito terminal.
Oh my God!
So tignan nyo, ayan o, di ba? Nasunog. So nasunog siya dahil sa meron siyang, ito, naririnig nyo, may umaalog sa kanyang outlet dito sa loob. So siguro kaya nasunog siya dahil natanggal, may tornilyo na natanggal dito, may tornilyo. Ngayon, ang gagawin natin, bubuksan natin siya, bubuksan natin para malaman natin kung ano ba yung cause niya, kung bakit siya nasunog, kung bakit nasunog to. So, kasi syempre, nakakapanghinayang naman kung itatapon ninyo. So, re-resolvehan natin to, i-re-resolve natin to, isosolve natin yung problem natin na ganito. Ngayon, pagbubukas natin dito, malalaman natin kung bakit nagkaroon ng tendency na nagkaroon siya ng spark sa extension. So, siyempre, delikado to, lalo-lalo na kung kayo yung natutulog tapos nakasaksak to. O, di ba? Hindi nyo alam kung anong pwedeng mangyari. Kaya i-resolve natin to, yung problema ng ganito. Bubuksan natin tong outlet na to. Ito. Bubuksan natin. Ngayon, titignan natin kung ano yung tendency kung bakit siya nagkaroon ng spark. So, ito may alog siya. Ayan o. Yan. Ibig sabihin, ano siya, may tornilyo sa loob to. Nakapix yung kanyang dalawang terminal. Tapos, ayan, umaalog yung kanyang tornilyo, natanggal yan. Kaya nagkaroon na siya ng tendency na nag-spark. Siyempre, ano yan, yung positive negative niya, nagdikitan sa tornilyo. Ayan, kaya yun ang tendency. Yun ang ano ko ha, sa base sa nalalaman ko. Kaya ngayon guys, panoorin nyo tong video ito para malaman ninyo kung bakit nagkaroon ng spark sa mga extension.
Kailangan nyo to sa inyong bahay. Kahit sabihin mo na wala kang ganong kaalam sa electrician o sa electrical, pero dapat alam mo to. Ituturo ko sa inyo to para maibahagi ko rin ng dagdag kaalaman kung bakit nagkaroon ng ganito. At saka ito lang guys, ano lang nang to, yung napaka-basic lang naman nito. Itong ano na to, extension lang to, basic lang to, positive, negative lang to guys. Kaya simulan na natin guys para malaman ninyo kung ano ba ang naging problema, kung bakit nagkaroon ng spark ang extension. Kaya let's go! Okay guys, sisimulan na natin kung paano natin malalaman itong pagkumpuni ng ating extension na may sunog. Ayan. So ayan, kung makikita ninyo, ayan guys, sunog yan. Yung kanyang terminal. Ang tawag dito ay terminal. So ayan, sunog, oh, di ba? Kitang-kita nyo naman guys, sunog. So siyempre nakakatakot na din gamitin to kapag hindi mo tinignan o chinek yung loob ng kanyang plug na to. Ito. So dapat bubuksan natin to kasi may ingay, ayan, oh. So sa aking pagkakaalam dyan ay tanggal yung kanyang tornilyo niyan. So titignan natin, kaya nagkaroon ng tendency. So tignan natin guys, bubuksan natin. So dapat kapag meron kayong mga ganitong klaseng extension na nagkaroon ng problema, so dapat bubuksan nyo rin. Kakailanganin nyo ng screw. Ito, medyo maliit yung aking screw. So bubuksan natin para malaman natin yung tendency na kung bakit nagkaroon siya ng spark. So delikado rin yan. Yan. So ito yung tornilyo. So ayan guys, ayan oh. Kita nyo naman, di ba? Medyo nagkaroon ng mga dilaw yan. Tapos ito yung kanyang ano. So guys, ayan, tignan natin maigi. Itututok ko sa inyo. Ayan. Ayan, di ba? So ayan guys. Yung kanyang tornilyo nga na nakalagay dito sa magkabilang dito ay tanggal. Ayan. Kaya nagkaroon siya ng tendency na nag-spark siya. O, di ba? So ayan, ito yung kanyang So ayan guys, tignan niyo naman. Yan yung kanyang mga ano. O, dito in positive, negative. So ayan. Kaya kapag tumama talaga rito yung kanyang tornilyo, ayan, dahil nga tanggal, sumabit dito, talagang magkakaroon nga siya ng spark talaga. So ayan.
Yeah. Ngayon, ang gagawin natin dito ngayon, kakabit natin yung kanyang tornilyo. So, dito. Kabit natin. So, ikakabit natin dito ulit. Babalik natin dito. So, ganito lang yan guys. Simple. Kahit naman hindi ka sanay talaga sa o nag-aral ng electrical, so ito ay talagang napaka-common lang nito. Talagang basic lang to. Kaya lang syempre medyo maingat. Kaya pala nagkaroon siya ng, kaya pala hindi na dumidikit itong tornilyo. So guys, ayun, nakita ko, ayan oh. Tignan nyo naman. Ayan oh, bungi na. Bungi na yung kanyang anuhan ng tornilyo. Ayan, bungi na. So, kailangan na ito, magpapalit tayo. Papalit tayo nito. Ito. Bibili tayo ng ganito guys. Bibili tayo dito. Hindi na natin ito gagamitin guys ha. Itutuloy natin ang video ito kapag nakabili na tayo ng ganito guys. Ayan ha. Para makita ninyo, para iwas tayo sa mga sunog guys, huwag na ninyong gagamitin to guys. Bumili na lang ha, replacement. Ayan, makita niyo naman, di ba? O, bungi, di ba? Ayan oh. O, di ba? Ayan guys, ha, tandaan nyo ha. O. Wala na to. Huwag nyo na tong anuhin. Huwag nyo na tong gamitin. Dispose na to, dispose na. Bumili na lang kayo sa mga ano, meron naman to sa mga hardware. Yan, mura lang to, mura lang to. Papalitan natin, magpapalit tayo kasi wala na siyang anuhan ng tornilyo. So ayan oh, kita niyo naman, di ba? Delikado na to, delikado na. Kaya ang gagawin natin, replacement tayo, replacement. Bibili tayo ng bagong ganito. So ayun guys ha, at maghintay lang tayo ng sandali lang at ako ay bibili para mapalitan natin. So ayun guys, hanggang dito lang muna tayo guys ha. At pagbalik ko, meron na tayong bago. Ipapakita ko rin sa inyo yung bago kong nabili.
So ayun nga, at bumili na nga ako ng outlet na bago dito sa Kalentong sa Mandaluyong.
So ayun guys, continue muna natin ha. So ayun, paalam.
Nagsadya ako dito sa bilihan ng mga outlet ng mga tools, at dito kasi alam ko na makakaremedyo ako ng bayad, ng pambayad sa outlet na bibilhin ko, yung papalitan ko na outlet. So ayan guys, ayan yung outlet. Ayun, at bayaran na natin itong outlet na bibilhin ko.
Okay guys, ito yung nabili natin na outlet na ipapalit natin dito. Yan, kasi ito nga yung pinakita ko sa inyo na defective nga. Tapos ito na yung nabili natin ngayon. Sa Kalentong lang, sa mga bilihan lang ng mga mumurahing outlet lang ng mga plug na mga ganito. So ngayon ito na yung ating ikakabit dito. Ayan eh. Tugma naman siya guys. Ayan na, parehas naman siya, parehas naman. So murang-mura lang naman ito. Nasa 50 lang, 50. Pero pag bumili ka sa hardware, medyo mahal talaga to.
So ayun, at ito na yung ating nabili na outlet para sa extension na nasunog na hindi na pwedeng kabitan, at bumili na tayo ng bagong outlet para yun ang magiging ating bagong extension.
So ngayon, simulan na natin ang pagkakabit guys. Ayan, para meron na tayong bagong extension.
So ayan, at ating bubuksan na ngayon para makita natin yung loob nitong bagong outlet na to, dahil ikakabit na natin yung ating extension na wire. Ayan. So ayan guys, tignan nyo maigi. Bubuksan natin yung kanyang tornilyo. Ayan, tutornilyuhin natin, tatanggalin natin para makita natin yung loob at kung paano ba ang style nito. So ayan, at tayo ay nagbubukas ngayon ng tornilyo ng outlet na to. Ayan ang tornilyo. So buksan na natin. Ayan, at tanggal na. So ayan, at taran! Teneneneneng! Tignan natin maigi. Ayan, dahan-dahan natin buksan. So ayan guys, at ayan ang laman ng ating outlet na nabiling bago. So ayan, at magkabila, ayan, may mga tornilyo na nakapix na siya. So sa bawat gilid, ayan, at may terminal na rin siyang kasama. So yung terminal na yan sa una, hindi na natin kakailanganin. Kailangan na natin tanggalin para magkasya siya dito sa loob ng outlet na to. So sa bawat gilid, merong tornilyo, ayun. At doon natin iipit yung wire. Bali, tatanggalin na natin yan, yung terminal na yan. Yung kanyang wire lang ang ating kakailanganin. Ang gagawin natin, puputulin natin yan. Magpuputol tayo para yung wire lang ang maiipit doon sa tornilyo na yon. Kaya kailangan na putulin talaga natin yung wire na yon, yung may nakakabit na terminal. Kasi may terminal na siya. Hindi naman magkakasya yon. Kaya kailangan natin talagang putulin yung wire na yon para magkasya yung wire na ating ilalagay sa magkabilang gilid. Kaya tayo ay magpuputol na ngayon ng wire. Yun ang kailangan talaga natin gawin. Ayan, at atin ang puputulin yung wire niya, yung dulo, dahil yun ang ating ikakat sa bawat dulo para mailagay natin yung wire sa magkabilang dulo ng terminal ng bago na ating nabili. Doon natin ikakabit at ibubuka natin yan. So ibuka nyo yan, yung magkabilang dulo niya, yung left and right niya, yung positive negative niya, yun ang ilalagay natin. So kailangan natin bukahin yan. So yan, hanggang sa magkasya at uminsakto doon sa magkabilang dulo para mailagay natin. So babalatan din natin yan guys. Yan, ganyan ang gagawin natin. Magkabilang dulo yan. Yan, pag nagkasya na, tapos babalatan natin yung magkabilang dulo para magkasya. So ayan, ganyan ang gagawin natin guys. So ayan, at pag nagkasya na yan, balatan natin yung magkabilang dulo. Yan ang gagawin natin. Hindi na natin kailangan yung lumang terminal dahil dyan na tayo maglalagay ngayon. At kailangan natin balatan to para yung kanyang wire lang ang mailagay natin doon. Ipupulupot natin doon sa tornilyo, tapos ipipix natin pag nabalatan na. So ganyan lang kasimple guys ang pagkakabit at paglalagay ng bagong outlet sa nasunog na lumang outlet natin. Kailangan nating palitan yan at ganyan ang gagawin natin. Napaka basic lang nito guys, kaya kayang-kaya nyo na yan kapag kayo ay may ganyang insidente sa inyong bahay at ganyan lang ang gagawin ninyo. So ganyan lang para mabilis ninyong makuha. Ayan lang, ganyan lang ang gagawin ninyo guys. Bubuhol-buhol nyo, pupulupot nyo ng konti, tapos ikakabit ninyo dun sa tornilyo. Igamitan ninyo ng screw na maliit para umangat yung tornilyo. So ayan, ganyan. Iipit lang yan, ipit. Ayan, ganyan. Iangat nyo, tapos ipulupot nyo, tapos i-fix. Ganyan lang kasimple yan. So iipit, ipit nyo lang yan, tapos tsaka nyo ibuhol. Ayan. Kapag hindi umabot yung kanyang wire dyan sa tornilyo, maiipit, mag-adjust kayo, ibuka nyo ulit ng konti para umabot siya, para hindi ka mahirapan. So ibuka ulit ang wire, tapos ipasok yung kanyang wire sa tornilyo. Ayan, katulad ng ginagawa ko. So iipit nyo yan sa tornilyo. Ayan, para yung kanyang power kapag pumasok na dyan, dyan dadaan yun sa anuhan niya, yung saksakan. So ipit, ipipix mo yan. Ayan, para hindi siya makakawala o matatanggal sa pagkakaipit sa tornilyo. Ganyan lang guys ang gagawin ninyo. Tapos yung kabila din, ang gagawin nyo ganyan din, katulad niyan. Ayan. Kailangan yung ano siya, yung nakadikit na siya sa tornilyo, nakaipit na siya dapat. Sige, i-fix nyo lang, kailangan nakapix yan. Kapag hindi na siya gano'ng maisara, okay, fix na yan. So ayan din, ganyan din sa kabila. Iangat din ng tornilyo, tapos ipasok sa gilid yan, tsaka nyo ipipix. Ganyan lang kadali yan, ka-basic lang yan. Kayang-kaya nyo yan. Kahit hindi ka nakapag-aral ng electrical, basta mapanood mo lang yung video ito, magagawa mo yan. Makakaya mo yan, basta may gamit ka lang na plies, tapos yung screw, tapos yung cutter, yan. Kailangan nyo lang ng gamit na ganyan. So, yan, isiksik nyo lang siya sa gilid ng tornilyo na yan. Tapos, sabay ipipix nyo ulit siya. Higpitan nyo yung tornilyo. Ayan. Higpitan nyo, ipasok ng maigi yung mga wire niya. Yan. Hanggang sa maipit siya kapag hinigpitan na. Kapag ipipix mo na yan, isiksik nyo ng maigi sa tornilyo para hindi makawala yung wire na yan. Tapos higpitan. Ganyan lang naman kasimple yan, ka-basic niyan. Hindi naman kayo mahihirapan talaga. Basta kailangan masunod nyo yung ganyang ginawa ng ating tutorial para hindi kayo talaga mataranta sa gagawin ninyo. Ayan, meron namang guide. Ayan na yung ginagawa natin ngayon. Yan ang guide na para magawa mo yung extension ninyo na sira. Di ba? Sayang naman kasi kung itatapon ninyo. Tsaka yung wire yan, yung pinaka-importante yan. So, ayan. Tapos, kapag kinulang kayo, kinakapos kayo sa wire na yan, medyo ibukan nyo ng konti para kapag ibinaba ninyo yung wire na yan, kasi kailangan yung wire na yan hindi sasayad dyan sa may kanyang terminal para hindi naman uminit kasi goma yan eh, plastic yan. Kaya mabilis uminit yan. So, ganyan lang kasimple guys. Tingnan nyo naman, oh. Ayan ang gagawin ninyo. So, iyan, tulad niyan, inano natin, binaba na natin yung kanyang wire. Ayan, di ba? Nakababa na siya, tapos nakaganyan siya. Nakadikit siya, nakapix siya. Nakapix na yan. So, tapos ilalagay naman natin ang kanyang cover, yung takip.
Medyo i-check natin maigi bago natin ilagay yung takip. So ayan. At ganyan lang kasimple yan guys. Tapos ilagay natin ang kanyang cover or takip. Ayan, medyo insakto natin, itapat natin yung butas. Yan. Kailangan insakto maigi. Ayan. Tignan nyo rin yung mga gilid niya. Ayan. Kung talagang nakapix na siya at kung talagang eksakto. Ayan, ayan, tulad niyan. Oh, so, ilalagay na natin ang tornilyo, yung nasa gitna. Siya yung panlock para hindi na matanggal yung cover. So, ilagay natin yan. Ayan. Ayan, ganyan lang kasimple yan guys. Ha? Ganyan lang. At sana marami kayong natutunan dito sa ating tutorial kung paano ba magpalit ng outlet na nasunog at bagong outlet ang ipapalit ninyo, replacement. Ayan. Yan yung ating tutorial ngayon. Sana marami kayong natutunan. At huwag niyong kalilimutan din na mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na ating i-upload. So ayun guys, at ayun, at natapos na. So ayun na, ganun na kasimple yan. At atin nang i-testing yan. So ayun guys, ayan na, tinesting na natin. So sinaksak na natin sa electric fan. Ayan, nakasaksak na siya. Ayan na, kitang-kita nyo naman ha. Sinaksak na, ayan, tumatakbo na yung electric fan. So ganun lang kasimple yan guys. At yan talaga ay talagang satisfied kayo na talagang hindi na kayo mag-aalala. Hindi katulad yung una, talagang kitang-kita nyo naman yung tanggal na yung mga tornilyo. So hanggang dito lang guys.